Secretary Diokno, buti ka pa, hindi kasi kumakain yan. Baka kinakain mo steak o masasarap na pagkain.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Sinupalpal nga ni Senator Raffy Tulfo itong si Secretary Diokno ng Department of Finance. Alam nyo ba, mga kababayan po natin, may bago na namang idea na naisip itong si Secretary Diokno ng Finance para tumaas ang koleksyon ng revenue ng ating bansa. Alam nyo ba na yung mga mahihilig sa chichirya, mga kababayan po natin, ay mukhang magtitipid na tayo sa pagkain ng chichirya dahil ang kagustuhan ni Secretary Diokno ay dagdagan ang tax o ito yung tinatawag natin na excise tax, itong mga chichirya, mga kababayan po natin. So ito yung inalmahan ni Senator Raffy Tulfo dahil ang ilan talaga, kahit ako aminado ako, mga kababayan po natin, yung piwi ay yung Oishi, paborito ko yan. Inuulam ng mga mahihirap kagaya natin, mga kababayan po natin, kapag minsan wala tayong maisip na ulam o talaga wala tayong ulam. So, pwede natin inuulam actually yung chichirya na ito. So ngayon, gusto niya na dagdagan umano yung tax nito. So baka pwedeng ipareho niya sa mga sigarilyo, asukal, soft drinks. So, excise tax nga eh. So ibig sabihin, pwedeng doble or depende sa percentage na gusto niyang ilagay dito, mga kababayan po natin. Pero sa ngayon umano, ay ano pa lang yan, idea. Hindi niya pa naman i-implement, <laughs> mga kababayan po natin.
Po sa DOF, Secretary Diokno, alam ko po yung intensyon ninyo na magbuwis kung kinakailangan para tumaas yung revenue. Tama? Recently, meron po ako nabasang item na yung chichirya po ata ay tataksa ninyo ng excise tax. Yung mga chichirya which is considered as non-nutritional food.
Tawag po namin salty and sugary products po.
Exactly. Kasama po yung mga chichirya doon.
Pinag-aaralan pa lang naman po yan. Wala pa akong bill niyan.
Good. Kasi, let me tell you this, Secretary Diokno, buti ka pa, hindi kasi kumakain yan, baka kinakain mo steak o masasarap na pagkain. But there are so many people, mahirap na kababayan, inuulam po yan. Kasi very affordable, piso lang, makakabili na silang ulam na nila yon. Now, siyempre, pag pinatungan po natin excise tax yan, ipapasa po yan ng manufacturer. Maapektuhan po yung mga mahirap. Yun na lang po, siguro yung request ko sa inyo, pag-aralan niyo po mabuti. Baka marami pa pong pwedeng taxan dyan. Eh, pagdating po doon sa mga ginagamit na mahirap, medyo magkaroon tayo ng konting consideration. Thank you, Secretary Diokno. Mr. Chair, yun na po. Salamat po.
Alam niyo mga kababayan po natin, kung hangad lang naman talaga ano, ng ating gobyerno, o kagaya nito, ni Secretary Diokno, na mataas or tataas yung ating revenue o yung collection ng tax mga kababayan po natin, dapat talaga ay higpitan nila itong nasa Bureau of Customs kasi ito naman talaga yung pinaka main source po natin. So yung problema nga lang talaga ay itong mga smuggling. So alam natin na talagang pumapasok ang smuggling dahil sa lakas din ng kanilang connection. Kung hindi connection sa Bureau of Customs, connection naman sa mga nagtatrabaho sa ating gobyerno. So hindi na siya dapat dagdag doon ng excise tax doon sa mga paborito ng sambayan ng Pilipino. Ano, doon sila pumukos sa mga gumagawa nitong smuggling, ano, yung mga nagpapalusot ng iba't ibang produkto mga kababayan po natin.